Yan, dental mission namin ngayon today. Sa Hi! <laughs> Naka-YouTube to. <laughs> Panoodin mo to. <laughs> Hi guys! Ito ang project ni Mayor. Free dental, ano, free medical and dental mission. Yan. Tapos ito, dental service. Libre lang, guys. Ayan. Free lahat ito. Ayan, guys. Ito tayo ngayon. Ready natin ang autoclave. Ito yung autoclave natin, guys. Open natin. Ayan. Lalagyan natin tubig. Ano? May, may ano na agad. Sak. Dapat wala pang saksak yan eh. Yan, itinatanggal na natin yung mga nasa loob. Ire-ready na natin yung mga gamit for autoclave. Ayan, guys. Lalagyan natin ng tubig. Ayan. Lalagyan natin ng tubig na sixty. Ito guys, at ito yung ating autoclave. Ang sukat ay eighty. seventy, eighty. Yan. Kailangan nakasukat din ng ano natin, ang ating <coughs> autoclave. Ayan. Lalagyan natin ng tubig. Ayan. Ayan, lalagyan natin ng tubig.
Be sure na ano siya, na eighty, kailangan maraming tubig siya, eh ganyan, ilalagay mo. Tapos, pag may mga gamit na, ilalagay mo itong ganito, itong mga plate niya, mga plate niya, ilalagay mo yan. Yung mga plate niya na yan. Ilalagay mo yan. Yan. Ayan guys, ito tayo ngayon. Meron tayong dental mission. Uh, nire-ready natin yung ating mga gagawin, guys. Ito. Free medical mission. Andito tayo sa autoclave area.